Ganito nga ang dapat na depensa na laruin ng team ng Los Angeles Lakers every game nila moving forward para nga manalo. Well, another victory for L A mga idol matapos ng big win nila against sa Celtics, ngayon naman against sa New York Knicks, at ngayon ay may two-game winning streak na nga sila. At ang sikreto nila dyan mga idol ay ang kanilang sumikip na depensa in the clutch in the fourth quarter para nga pahirapan at talagang patayin ang opensa nitong New York Knicks. And actually first hanggang sa fourth quarter, to umpisa ng fourth quarter ay matinding bakbakan ng opensa nga ang nangyari. Pero nung sinabi ng Lakers, let's play some defense, and well, talagang nadepensa nila ng maganda ang team ng New York Knicks. And actually isama na natin mga idol yung ilan sa mga magagandang defensive plays ng Lakers sa unang parte ng laban. At sa first quarter nga mga idol ay dito nga halatang halata na ang game plan ng Lakers is to double team to blitz Jalen Brunson to put the ball away from his hands. At pag ganyan mga idol, ibig sabihin lang yan, pag biniblitz ang isang player ay mabe-breakdown ang iyong depensa. Pag na-breakdown ang iyong depensa ay dapat maayos ang inyong rotation at magandang communication para nga maging successful ang inyong blitz defense at kayo'y magkaroon ng defensive stop. At ang Lakers ganyan na ganyan ang ginawa mga idol matapos nga naipasa ni Brunson kay Hart ay pinasa naman ni Hart ito kay DiVincenzo and then Rui Hachimura. Great rotation mga idol at pinwersa nga si DiVincenzo na dumrive. And then D'Lo, great rotation once again, stopping the ball mga idol, and dito naman si Anthony Davis ang tumapos sa defensive play na ito. Another double team ang naranasan ni Brunson and great individual defense naman ang ginawa dito ni Austin Reaves, knocking the ball away from Jalen Brunson. Another double team para nga sa kanya at dito nga mga idol ay bad rotation ang ginawa ni Rui. Siya ay na-beat off the dribble ni Hart pero to the rescue si LeBron James para nga supalpalin itong si Josh Hart. At pagdating naman dito ay grabe itong si Anthony Davis mga idol. Paano niya nga nasupalpal itong layup attempt ni Josh Hart, nakatagilid ang kanyang katawan. Adjust mga idol mid-play and then blocks Josh Hart. At akala ni Brunson wide open na siya mga idol pero nandyan na naman si Anthony Davis para siya'y supalpalin. At pagdating naman ng isa pang individual defense na maganda ay itong si Max Christie ang nagbigay nga niyan sa Lakers. And another blitz, double team defense ng Lakers dito nga kay Jalen Brunson, kaya naman wala sa rhythm itong team ng New York Knicks. At kapag wala sa rhythm ang iyong opensa mga idol, ganito nga ang mga tira na iyong makukuha. Tingnan nyo ito mga idol, bad shot ito kay DiVincenzo kahit marami pa siyang three-pointer na ipasok sa unang mga quarter. And dito naman mga idol, LeBron James kahit thirty-nine years old na, ang ganda pa rin ng depensa kay Brunson dito. Yan ang isa sa mga nag-contribute ng panalo sa Lakers.
And then one more defensive stop mga idol, and actually gumawa nga ng adjustment ang New York Knicks coach. Hindi niya na mga idol hinayaan si Jalen Brunson na hawakan na lang ang bola kung hindi dribble handoff mga idol. Para nga hindi magkaroon ng pagkakataon ng Lakers na ma-blitz nga siya, siya'y ma-double team. Pero mga idol, once again Austin Reaves coming through ay nasupalpal niya or na-steal niya nga itong si Jalen Brunson after ng dribble handoff. At yan nga mga idol ang naging sikreto ng L A Lakers kung bakit nga sila nakaget away ng panalo sa team ng New York Knicks sa New York. Dahil nga yan sa kanilang sumikip na depensa in the fourth quarter resulting to a stagnant offense ng New York Knicks. Kaya nga dapat ganito ang gawin lagi ng Lakers mga idol sa mga next games nila kung gusto pa nilang makatikim ng mga panalo. Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.